Yun mga kapuknat, uh, ito po ay nakipagkulitan tayo sa mga performer ng iba't ibang uh, local government sa probinsya ng Capiz mga kapuknat. Panoorin ito mga kapuknat ang ating kulitan and uh, shout out sa mga uh, performer na ang gaganda at ang pupugi ng mga Capizeño mga kapuknat. Please watch this mga kapuknat. Go, go, go! Alright! Ingat kayo dyan ha, sobra kainit gid. Halong kamo, halong kamo da. One, two, go! Thank you, salamat gid. Video to ha. Lumiba nga pa sila oh. Uh, ano, ano municipality kayo? Panitan. Panitan, wow. Municipality ka mo sa ano? Tapaz Municipality. Yun, gugwapa. Gaganda nila mga kapok na. Pili na po kayo. High school kayo, high school. College na. Salamat, gid. Thank you. Nets T V po. Thank you. Okay, one, two. Sure. Ano nga, anong municipality ka mo, ma'am? Tapaz.
Municipality of Tapaz.
Wow, thank you po, ma'am. Nets T V po.
Representing Tapaz.
Thank you. Anong ano kamo kamo? Municipality sa Sigma. Kagwapa sa ila oh. Sigma no, Sigma. Sigma Hanon. Ayan. Good luck ha. Nets T V. Kapuknat. Okay, thank you. Mga gwapa kagwapo. Ganito kagaganda at kagagwapo ng mga Capizeño. Sino nagsabing aswang sila? Diba? Oo, diba? Taga Pontevedra man lang ko ah. Salamat. Galing ko sa Manila lang ako naga pangabuhi. Thank you, Gid. Salamat. Ay, may anda oh. Oh, may ato gid sa ate sa baba oh. Gani, ay sorry. Sorry, gid. O kasadya. Umpisa na, ma-start na ha. Oh. Ma-start na galit. Wait lang, wait lang. Ma-start na ako no. Hello, may hapon. Ano naman kamo niya? Municipality ng Ah, Capiz High School. Sorry, sorry. Ayan, kayo yung mga representative ng Capiz High. Thank you, Gid. Nets T V, pag may time kamo ah, bisita lang kamo sa akong nan. Hello, vlog. Welcome to my channel. Nets T V po. Pag-anay ko ha. Thank you, Gid. Aba, wala galing alagyan di. Diri anay ko ha. Excuse me. Hagi ako po giya. Capiz High. Capiz High. Oh, good luck ha. Gani, good luck. Good luck, good luck. Capiz High School.
Wow! Ang gaganda ng mga kabataang ito. Sila yung performer ng uh, Roxas City. Oh, di ba? Napaka-unique na kanilang mga attire. Ayan, ang kuya. Oh, ala, talagang ah, may abs talaga si kuya. Good luck, guys! And uh, congratulations in advance.
Ano kamo? Ano kamo? Representative kamo sa? Sa diin? CapSU Main. Okay, CapSU Main. Good luck. Guwapa, mga ati-atihan. <laughs> Hi sir, maayong hapon. Capiz High School. Ayan. Yung mga negra naman yung kanilang tema, mga ati-atihan. Ati-atihan. Okay.